Ang pagiging isang travel vlogger ay pangarap na trabaho ng bawat empleyado sa opisina na sawa na sa isang pirmeng kapaligiran. Kapag ang pagbibiyahe ay naging bahagi ng trabaho, ang magagandang tanawin ay bahagi na rin ng Side A ng buhay. Pero, ano ang nasa Side B ng buhay ng isang travel vlogger? Ang babaeng nakasuot ng Hanfu ay si Kiki Fangqi, isa sa mga sikat na travel influencer ngayon. Siya ay mayroong higit dalawampung milyong tagahanga sa mga plataporma ng maikling video sa China at nakapaglakbay na sa mahigit tatlong daang lunsod ng China at mahigit dalawampung bansa. Nagsimula ang aming panayam mga alas otso ng gabi matapos ang maghapong shoot ni Kiki.
Gumising ako ng alas siyete ng umaga para makapag-makeup kasi gagawa ako ng video tungkol sa syudad ng Yangzhou sa tipikal na estilong Southern Water Town. Kaya napakahalaga ang makeup. Kailangan ko ang isang mas sopistikadong makeup at kaya inabot ako ng mga tatlong oras. Sa totoo lang, ang paghahanda ay mas mahirap.
Bilang isang travel vlogger, hindi siya tulad ng tipikal na empleyado. Sa halip, marami siyang ginagampanang papel.
Ako ay isang direktor, producer, actress, manunulat ng script at taga-koordina.
Nagbitiw ka sa trabaho noong two thousand eighteen at naging vlogger. Ano ang naramdaman mo nang ginawa mo ang desisyong ito?
Hindi ako masyadong sigurado at medyo impulsibo ang desisyon ko. Palagay ko hindi naman ako magugutom. Maaari akong mabuhay sa pamamagitan ng sariling kakayahan.
Para sa mga travel vlogger, isang hamon ay paghahanap ng kooperasyon.
It's just that you just met each other. Kung lahat ng tao sa paligid mo ay bagong kakilala at hindi ka pa nakagawa ng koneksyon, paano magiging madali ang paghingi ng suporta? Nahihiya akong humingi ng tulong kaya medyo nahirapan akong makipag-usap sa iba. Walang trabahong hindi nakakapagod pero mas kontento at masaya na ako ngayon.